Hello, what's up mga ating mga kuya? For today's video ay uwi na po tayo sa ating bahay. At tayo po ay nagpagasolina. Ayan ho. At may kita tayong airport, ano dito, PNP, kaya pinatay po natin yung ating ilaw. Ayan ho. At ayun po sila oh. Alright. Para di tayo makita kaya pinatay po natin ang ating ilaw. Charot. What's up mga ating mga kuya? Ayan po at nasa Calasiao na po tayo. At uuwi na po tayo. Ayan. For this video ay yun nga. Pa-video-video lang. Para may pang-vlog ba? Pang-vlog, vlog, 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 charot. Ayan po at maya-maya po ay bibili po tayo ng mga ulam. Kasi medyo ang ating tiyan ay medyo gutom na ba? Ang oras po niyan ay bandang alas 12. Kaya yung ating tiyan ay medyo naghahanap ng makakain. Ayun, nakita nga ako at napagilid bigla ako. At tayo po ay babalik para bumili ng ating makakain. O ulam ba? Ayan o. Mga idol ko, mga idolo, mga ating mga kuya. Ayan, what's up, man? What's up sa inyong lahat? At maraming maraming salamat po sa panonood ng ating mga video. Yan po, at bibili po tayo ng mga ulam. Ang binili po natin yan ay binagoongan. Yan, napakasarap yun. Binagoongan. Ayan po, mga ate, mga kuya, maraming maraming salamat. At huwag sana po kayo magsawang manood ng ating mga video. Ayan o, at binalot na po natin at ilagay natin sa bag. At tayo po ay alis na rin yan para umuwi na ng bahay. Yes! At hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat and I love you all. Bye-bye!